Ay, ito na po uh, dinedma ni uh, Vice President Sara Duterte ang uh, ikalawang pagdinig, mga igsuon, ng Kamara. Uh, tungkol ito sa panukalang dalawang bilyong pisong pondo nga para sa Office of the Vice President O V P for next year twenty twenty-five. Sa halip na sumipot ng personal, ah, si V P Sara, siya po'y nagpadala ng liham. Aha, kung saan nakasaad ang presentasyon ng panukalang pondo. At sinabi ni V P Sara na nakasaad na sa liham ang lahat, lahat ng sagot sa mga isyong uh, nailahad sa una ng pagharap niya sa Committee on Appropriations. Bunsod nito, ilang mga kongresista naman ang nagsulong na tapusin na ang pagtalakay nga ah, sa budget ng O V P gaya ni Sagip Party List Rodante Marcoleta at Davao City third District Representative Isidro Ungab. Kaya't uh, kahapon, uh, nagkaroon po ng tensyon kung saan ay ah, tinutulan ni uh, Abang Lingkod Party List Stephen Paduano ang mosyon ni Marcoleta at sinabing karapatan din ng mga kongresista na magsalita at busisiin ang budget. At pumalag yung ilang mga kongresista bayan na miyembro naman ng Makabayan, ah, Makabayan Bloc, dahil sa kawalan nila ng respeto daw ang hindi pagsipot ni V P Sara. Sa huli ay nagpasya nga ang presiding officer ng budget hearing na si Congresswoman uh, Stella Quimbo na magbotohan ah, kung saan uh, mayorya ng komite ay sumang-ayon na ipagpatuloy ang budget hearing ng O V P. Ito po ay sinabi ni uh, Congressman Marcoleta. Pakinggan natin.
Is this committee authorized to set aside or discard the tradition? That is the question.
Your Honor, such motion was not introduced in the last hearing.
I'm now introducing the motion, Madam Chair, to terminate, to terminate the consideration of the budget of the pres of the, of the Vice President, Madam Chair, on the basis of the long and time-honored tradition, Madam Chair.
I second, Madam Chair.
In order for us to respect a tradition in the same manner that we have respected the tradition here, that the first to interpellate every time is the member of the minority.
Kaya't nagkaroon po ng tensyon. Oo. Eh, umeksena po si Abang Lingkod Party List Stephen, uh, Stephen Paduano. Yung pong sinabi ni Congressman Marcoleta at uh, tama naman, may punto naman ang uh, mambabatas na karapatan din ng mga kongresista na magsalita at uh, busisiin yung budget. Ito po yung uh, senaryo kahapon.
The question is addressed to the chair. Why will the members answer that?
Ay, do, they don't have the, the authority to speak. Eh, why the chairman only speak? Hindi ba kami pwede magsalita? We are also member, we just the same. Dati alam mo yun. Alam mo yun. Can the vice chair cannot answer your query if he has the answer? Pwede.
Yan. At ito po, mas matindi pa daw ang ginawang paggasta ni Vice President Sara Duterte sa one hundred twenty-five million pesos na confidential fund di umano ng Office of the Vice President kumpara yan sa Pork Barrel Fund o itong P D A F scam. Yan naman ang uh, buwelta ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Ah, na nagsabing umabot lamang daw sa labing isang araw ang confidential fund ng Office of uh, the Vice President, samantalang inabot ng sixty days yung P D A F scam bago maubos. At ayon po kay uh, Congressman Co, malinaw din na pambubudol lamang daw sa publiko yung pahayag ni V P Sara Duterte na kinikilala umano nito. Hmm? Yung kapangyarihan ng Kongreso sa budget pero hindi naman ito sumiport sa pagdinig. So tahasang sinabi ni uh, uh, Congressman Elizaldy Co, ano na ito? Talagang uh, ano, mainit na ang politika bayan. Ibig sabihin niya talagang naghahanda na palapit na eleksyon eh. Malinaw na pambubudol daw sa publiko ang pahayag ni V P Sara na kinikilala nito ang kapangyarihan ng Kongreso sa budget pero hindi nga sumiport sa pagdinig. So tahasang sinabi ni Ko, Tatak Duterte. I, ano ba itong Tatak Duterte? Tatak Duterte ang galawan daw ni V P Sara mula sa pekeng war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, pekeng pagkontrata sa korupsyon at pagsagot sa mga issue. Ito po ang uh, uh, pakinggan natin ang sinabi po ni uh, uh, Congressman uh, Elizaldy Co.
At tandaan, C O A at hindi Kongreso ang nagsasabing mali ang paggamit ng seventy-three million sa one hundred twenty-five million confidential funds na ginamit lang sa loob ng eleven days. Talo pa po dito ang pondo ng Napoles Fund na gamit ng sixty days. Ito po, eleven days lang.
Yun. Okay. Ah, uh, kaugnay uh, sa mga bangayan na yan, nag-away-away na uh, ang ating pong mga opisyal, <laughs> mga kongresista. Ah, pinangalanan ni Vice President Sara Duterte ang kanya'y dalawang tao. Hala, na nasa likod daw ng manipulasyon ng budget sa buong bansa. Ito umano ay uh, sina Speaker Martin Romualdez at House Committee on Appropriations Chairman ako, Bicol Party List Representative Elizaldy Co. At ayon sa pangalawang Pangulo, nagulat siya nang lumapit daw sa kanya ang ilang mga mambabatas, aha, para manghingi ng parte. Hala, ano itong parte? Matapos mailaan ang pondo ng DepEd kung saan dati siyang kalihim. Nakalaan umano ang five billion pesos ah, para sa classroom construction, ngunit gusto itong i-control daw ng mga opisyal ng Kongreso. Iginiit ng pangalawang Pangulo, V P Sara Duterte, hindi siya sanay sa ganong mga transaksyon. Wala ba tayong statement ni uh, V P Sara? Yung kanyang uh, press release? Kaya ayaw niyang uh, sumipot dyan sa hearing dahil meron na siyang uh, inilabas na official statement, no? Ang paniwala ni V P Sara kapag uh, ta, uh, na i-allocate ang budget, dapat itong mapunta sa proyekto. Tama naman. At hindi sa sino mang nasa gobyerno. Aha, hindi siya sanay sa ganong mga transaksyon. Hindi raw kasi mapupunan, bayan, mga igsuon, ang kinakailangan mga silid-aralan kung uh, pakikialaman pa yon ng mga nasa Kongreso. Aha, kahit nga raw pinigilan niya na maalis yung five billion pesos sa proyekto, ginawa naman itong ten billion, totoo ba ito? ten billion pesos sa final version, kung saan na uh, sa dagdag na pondo ay walang control daw ang Department of Education.
Aljo Bendijo sa D Z X L News.